Full term na nga ako next week, kaya naman niready ko na nga rin itong aming hospital bag. Hindi ko nga sure kung ilang araw ba kami sa hospital, kaya naman nagpasobra na rin ako ng mga damit ni baby.
Hindi
Tapos ito nga at ipapakita ko nga rin sa inyo yung mga kakailanganin ko pagkatapos kong manganak.
mag
Magandang araw mga mare, for today's vlog nga ipapakita ko sa inyo yung mga dadalhin namin sa hospital. Itong mga damit nga ni baby ay nakabalot na nga pala ito dito sa zip. Kasi naman nung thirty-five weeks ko nga ay nag-open ng aking cervix, kaya naman nataranta talaga kami.
kasi lock
Mas okay din talaga na nakaready na para in case na manganganak na nga ay dadamputin na lang yung mga dadalhin. Bale, ito nga pala yung receiving clothes ni baby. Sabi ko nga ay hindi ako bibili ng mga kulay pink at mga neutral color lang ang bibilhin ko, pero ending kulay pink pa din talaga ang nabili ko. Baru-baruan nga pala ito mga mare. Para sa amin nga ay mas okay din talaga yung baru-baruan kasi gamit na gamit din talaga to ni Azaya noon. Hindi ko na nga pala aalisin sa ziplock to mga mare kasi baka madumihan pa nga. Pero may label naman ito kaya naman makikita nyo nga kung ano ba yung mga pinaglalagay ko dito. Itong label nga pala na to mga mare ay D I Y lang namin pero may na-order naman online. Kung wala kang time gumawa ay ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section at sa yellow na basket. Anyway, ito nga pala yung nilagay namin dito. Bali, naglagay nga pala kami dito ng tig isang pares ng booties at ng mittens.
bali tapos
Tapos meron ding receiving blanket at yung tie side na long sleeve.
pajama
Pajama ni baby, tsaka yung bonnet at lampen. At syempre hindi mawawala yung diaper. Bali, tatlong set nga pala yung dinala namin mga mare. Tapos nagdala lang din kami ng mga extra. Mas okay na talaga yung sobra kaysa kulangin. May mga swaddle nga rin pala kaming dala kasi kailangan na kailangan ng newborn yan. Nagluto nga pala sila ng sweet corn kaya naman habang inaayos ko nga itong mga gamit ni baby ay nakain nga ako. Bali, ito nga pala yung sweet corn mga mare na may cheese powder. Nilagyan ko na nga rin pala yung mga ziplock na wala pang label. Malapit na nga mag-September at ang due date ko nga ay September twenty. Hindi ko nga alam kung ano bang mararamdaman ko. Danas na danas ko kasi kung gaano kasakit mag-labor mga mare.
pero
Pero kahit masakit nga yung labor ay gusto ko nga hindi ako magpapaturok ng epidural.
ini
Iniisip ko kasi mga mare na nakaya ko naman kay Azaya noon kaya naman mas kakayanin ko nga dito sa aming second baby. nine hours kasi ako nag-labor kay Azaya noon tapos dry labor pa nga yun. Kaya din pala ang tagal niyang bumaba kasi naka-cord coil siya ng dalawang ikot. Tapos tinahi pa ako noon ng walang anesthesia kaya grabe talaga ang pinagdaanan ko kay Azaya. Nakakatrauma talaga yung birth experience ko kay Azaya noon. Kaya naman kinakausap ko nga itong si baby na wag niya sana akong papahirapan. At pinagdadasal ko din talaga kay Lord na sana maging smooth lang yung panganganak ko dito sa aking second baby. Anyway, ito nga pala yung mga dadalhin ko namang damit sa ospital. Bali, tatlong pares nga lang pala ito mga mare.
Bal may
Kasama nga rin pala yung diaper at medyas. Dito naman tayo sa mga kakailanganin pagkatapos manganak. Meron nga ako ditong adult diaper at itong menstrual pants.
meron
Meron nga rin ako ditong Modess maternity napkin at grabe mga mare, alam nyo bang sobrang lambot niyan kaya kahit may tahi ka ay napaka-komportable niyan. Tapos itong dalawa yung pinaka-importante sa lahat.
tan
Must have talaga tong Betadine Feminine Wash pati nga rin itong Betadine na kulay dilaw. Kung normal delivery ka at may tahi ka, ito nga yung gamitin mo, sinasabi ko sa'yo mabilis Lang hihilom yung sugat mo.
kung
Meron nga rin pala ako ditong portable bidet. Dadalhin ko nga rin ito mga mare para naman kapag ka bagong panganak nga ako, hindi ako mahihirapan pag naghugas ako. Nung nanganak nga ako dati kay Azaya ay wala pa nga ganito kaya naman medyo nahirapan din talaga ako. Bale, kung kailangan nyo ng ganito ay ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section at sa yellow na basket. May dala din pala akong alcohol, toothpaste at sabon. Syempre, hindi rin pwede makalimutan ang toothbrush mga mare. Takaw space nga kapag ka ganito kaya naman ang balak ko ay magdadala lang ako ng mga kailangan lang talaga. Ilang pirasong menstrual pads at diaper nga lang din pala yung dadalhin ko. Pero itong Modess ay dadalhin ko na nga to ng isang buo. In fairness dito sa adult diaper ng Unilab mga mare kasi napakalambot. ten pieces na nga pala ito kapag ka bumili ka tapos one hundred forty-eight pesos lang ito. Good for three days nga lang din pala yung dinala ko kasi feeling ko naman ay hindi kami lalagpas ng three days doon. Pakiramdam ko nga rin ay three days na nga yung maximum na pinakamatagal kami mag-i-stay doon. Pero sana talaga ay makauwi din kami agad. Dito ko na nga lang din pala nilagay yung mga betadine pati nga rin itong alcohol. Meron din kasi akong maliit na alcohol mga mare kaya naman nilagay ko na nga lang din dito. Inayos ko na nga rin pala yung laman nitong maleta. Itong maleta pala na dala namin mga mare ay hindi nga ito kalakihan. Na-order ko nga lang din pala ito sa Black Up mga mare. Cute na cute nga ako dito kasi naman babaeng babae nga ang kulay. Anyway, yung mga ilalagay ko nga pala dito ay yung mga pang day two at yung mga extra na dala. Yung mga pinakakailangan kasi ay dito ko na nga lang ilalagay sa zipper na bag. Para nga kung sakali ay madali na nga lang din hugutin. Yung day two at day three nga na damit ko ay dito ko na lang din ilalagay. Pati nga rin yung para kay baby ay dito ko na lang din ilalagay sa maleta. Tapos sa kabilang side naman ay doon ko na lang din ilalagay yung damit ni Daddy Mark. May dala nga rin pala kaming isang kumot mga mare. Yung mga importanteng gamit nga ni baby ay sa unahan ko nga ilalagay para madali lang din hugutin. Dadalhin ko nga rin pala itong postpartum belly belt ko mga mare. Balak ko kasi magsuot nito pagkatapos ko manganak mga mare para naman mas mabilis ngang lumiit yung tiyan ko.
Mare. Ko.
Sinasabihan kasi ako noon ni mama na magsuot ako ng ganito pagkatapos ko manganak kaso lang ay hindi naman ako nakikinig. Pero ngayon nga ay magsusuot na talaga ako ng ganito para naman mas mabilis ngang lumiit yung tiyan ko. Marami nga rin ako nakita ng mga mamis na nagsuot ng ganito at ang bilis ngang lumiit ng tiyan nila pagkatapos manganak. Malaki pa nga ang tiyan ko kaya naman hindi ko pa nga ito matesting. Pero tatlong peraso nga pala ito mga mare kaya naman sakop na sakop talaga ang tiyan. Malambot nga rin siya kaya naman mukhang komportable naman kapag ka sinuot. Mura ko nga lang din pala ito nabili kaya naman kung bet mo ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section at sa yellow na basket. Inayos ko na nga rin pala yung mga dadalhin na damit ni Daddy Mark para naman hindi niya naayusin. Hindi nga yun mahilig sa iba't ibang kulay ng damit kaya naman yung mga kulay nga ng damit niya ay puti at itim lang. Okay na nga itong maleta kaya naman ayan at sinara ko na nga din. Binalikan ko nga itong zipper na bag kasi pa-finalize ko na nga yung mga ilalagay dito. Pinipili ko yung mga kakailanganin para sa unang araw kaya naman ayun nga yung inilalagay ko sa ibabaw. Next vlog naman ipapakita ko kung ano bang mga laman nitong caddy bag ni baby. So ayun lang for today's video. Kita-kita tayo next vlog!